Noong unang panahon sa India ay may isang maliit at lumang nayon sa disyerto. Walang na mga nakatira rito, mga sirang kalye at mga wasak na pamilihan ang makikita sa daan. Mga guhong bahay na yari sa bato, mga sirang bintana, wasak na mga hagdanan at mga kagamitang naiwan at niluma na ng panahon. Ang tanging makikita na lamang rito ay ang mga daga na nagsisitakbuhan sa paligid ng mga gumuhong gusali at bahay. Sa mga nagdaang taon, ginawang tahanan ng mga daga ang mga tumpok na bato at mga pader na gumuho bilang proteksyon sa kanilang sarili at maging kanlungan ng kanilang buong angkan. Nagtayo sila ng isang malawak at magkakaugnay na mga tunnel at nakabuo ng isang malawak na mga maze. Dahil sa mga daanang ito, madali nilang nararating ang lugar na kanilang naising puntahan. Madali nilang naiikot ang maliit na bayan sa pamamagitan ng mga tunnel na ito. Madali rin nilang nararating kung merong kasiyahan tulad ng isang pagdiriwang ng kasal, salo-salo o di kaya isang piging. Isang araw, isang kawan ng mga elepante ang tumatakbo at napadaan sa lumang nayon na tirahan ng mga daga na patungo sa isang malaking lawa sa kanluran. Ang lahat ng iniisip ng mga elepante habang sila ay tumatakbong papalapit sa lawa ay kung gaano kasarap tumalon sa lawa na iyon para sa isang malamig na paglangoy. Ang hindi nila alam na habang sila ay tumatakbo sa lumang nayon na iyon, ang kanilang malalaking paa at kanilang bigat ay nakakapagdulot ng isang malaking pagyanig sa tirahan ng mga daga. Dahil sa bigat at dami ng mga elepante, ang ibang mga tunnel ay nasira at gumuho. Sa loob ng mahabang taon ng maingat na paggawa ng mga tunnel ay mawawasak lang sa isang iglap. Isang malaking kaguluhan ang iniwan ng mga elepante sa tahimik na pamumuhay ng mga daga. Mabilis na nagpulong ang mga daga. Kung babalik muli ang kawan ng mga elepante sa ganitong paraan, tiyak na mapapahamak ang ating komunidad. Sigaw ng isang daga. Hindi tayo magkakaroon ng katahimikan. Sigaw ng isa pang daga, higit sa lahat ang ating pinaghirapang gawin sa mahabang panahon ay mawawasak lang sa isang iglap, sigaw rin ng isa pang daga. Isa lang ang dapat gawin. Isang grupo ng matatapang na daga ang sumunod sa mga yapak ng elepante hanggang sa marating nila ang lawa. Doon nila natagpuan ang hari ng mga elepante. Yumukod sa harap ng hari ang mga daga, isang daga ang nagsalita at nagsabi, "O hari, hindi kalayuan dito ang komunidad ng mga daga. Ito ay sa lumang nayon sa may disyerto na iyong dinaanan. Naaalala niyo po ba ang tanong ng isang daga?" "Siyempre naaalala ko ito," sabi ng hari ng mga elepante. "Kami ay mga elepante.
Hindi makakalimutin ang mga elepante. Ngunit hindi namin alam na mayroong komunidad ng mga daga doon. Paano mo nagawa ito sa amin? Sabi ng daga. Hindi mo alam ito, ngunit ang iyong kawan ay marami ng nasirang tahanan dahil sa pagtakbo sa nakalipas ng maraming taon. Kung babalik kayo dito sa lawa sa parehong paraan, tiyak na iyon ang katapusan namin. Kami ay maliliit at kayo ay malalaki. Ang sabi ng daga. Hindi na po ba kayo makakahanap ng ibang mararaanan upang makarating dito sa lawa? Ang pakiusap ng isang daga. Sino sa atin ang makakapagsabi at nakakaalam, baka balang araw ay kailanganin ninyo ang aming tulong, ang sabi ng isa pang daga. Ngumiti ang hari ng mga elepante. Iniisip ng hari papaano makakatulong ang maliit na daga sa isang elepante. Nalungkot ang hari sa balitang nadurog ng kanyang kawan ang nayon ng mga daga, nang hindi man lamang niya alam. Hindi mo kailangang mag-alala, padadaanin ko ang aking kawan sa ibang rota, at hindi ko na sila padadaanin sa lumang nayon na inyong tirahan. Samantala sa isang kaharian, may isang kautusan ang hari sa kanyang mga kawal na mga ngaso na manghuli o mambitag ng mga elepante. Nagtungo ang mga kawal na mga ngaso sa lawa. Alam nila na ang mga elepante ay nagmula sa malayo at malawak na buhanginan. Upang mapawi ang init at uhaw, kailangan ng mga elepante na magtungo sa lawa upang maligo at uminom. Ang mga mangangaso ng hari ay gumawa ng isang bitag sa tubig. Sa sandaling lumusong ang mga elepante sa lawa na iyon, sila ay mahuhuli sa bitag. Pagkaraan ng dalawang araw, nahuli ng mga mangangaso ang mga elepante. Kasama ang hari at ang kawan nito, sila ay dinala sa kagubatan gamit ang malalaking lubid, iginapos sa malalaking puno. Umalis ang mga mangangaso nagtungo sa kaharian. Lahat ng mga elepante ay tumingin sa kanilang hari. Ang haring elepante ay desperadong nag-iisip, ano ang maaari nilang gawin? Ang lahat ng mga elepante ay nakatali sa mga puno maliban sa isang elepante. Ang tanging dahilan kung bakit siya malaya ay dahil hindi siya lumusong sa lawa. Tinawag siya ng haring elepante. Sinabi niya sa kanya na kailangan niyang bumalik sa lumang nayon sa may disyerto at humungi ng tulong sa kaibigan nilang mga daga. Nang malaman ng mga daga ang problema ng haring elepante at ng kanyang kawan, tumakbo sila patungo sa lawa at nagtungo sa katabing gubat. Nang makitang nakatali ang hari at ang kanyang kawan, mabilis silang tumakbo papunta sa mga lubid at nagsimulang kagatin o ngatngatin ang mga lubid ng mabilis hanggat kaya nila.
Di nagtagal ang mga lubid ay unti-unting naputol, pinalaya ng mga daga ang kanilang malalaking kaibigan. Taos pusong nagpasalamat ang haring elepante sa kanilang kaibigan. Nakahanap ang kawan ng elepante ng bagong daan pauwi at ang komunidad ng mga daga ay masayang namuhay. Lagi po nating tatandaan ang mag-subscribe, comment, like and share. Lubos po akong nagpapasalamat sa walang sawa at patuloy na pagtangkilik sa aking mga video. Marami pong salamat.